Ano nakatalikod man ang bata ay nagtan-aw man as pultahan oy. Nagtalikod man as papi nako noon oy. Hala, nagtalikod gid ang anak ni mama oy. Ngano man na ba nagtan-aw diri sa lingkuranan? Mulingkod ka anak? Papi, mulingkod ka anak ko? Ha? Mulingkod ang bata ni mama? Tug-an ni Mama Lisa, mulingkod bas lingkuranan kay palingkuron ti ka diri anak. Papi, wala nadakdak imong uo anak. Ihinay anak. Nadakdak imong uo. Way sakit anak. Please mama bi. Please mama bi. Sige na. Please mama. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo kong anak nga gwapo. Nangulot naman imong bulhibo anak ko. Bless again. Taga Santo. Kaluyan sa Ginoo kong anak nga gwapo. Grabe na kapinangga ni mama oy. Pinangga kay na. Ay, buutan ba ya? Ayan, galing na po sa labas si Papi kanina guys. Kasi ano, pag ah, kanina doon po ako sa C R guys, siya po ang nagbantay sa tindahan. At pagbalik ko po sa tindahan guys, wala na po si Papi, lumalabas. <laughs> Iniwan ang tindahan. Hinayag dakdak imong o anak, mayayay na anak. Okay anak. Kasabot ang anak. Nadakdak ng imong uo ganina anak. Kaluoy naman tao nimo anak. Yan guys, nag-atubang siya ngadto sa pultahan mga palangga. Kasi po, inaabangan niya guys kung mayroon bang ano, tao sa labas na bumibili sa tindahan. Yan po ang nakaugalian ni Papi guys. Ayan, inaantok oh. Wala pa itong kain. So, pakakainin ko na po siya mamaya guys after sa aming ano, aming trabaho ngayon. Magtrabaho muna kami mga palangga kasi kahapon nawala yung signal bigla. Nawala ang signal kahapon bigla guys, kaya hindi po ako naka-upload. Wala po kong update ni Papi sa inyo kahapon. So, umaga lang po ako naka-upload guys. Sa gabi wala na po. Sad to say, hindi po kayo, hindi ko po kayo na-upload ni Papi paggabi guys. Sobrang lung-, lungkot ko talaga mga palangga, grabe.
Hoy, kabutangan sa akong kaguol guys nga nawagtang ang signal dahil marami po kayong nag-aabang sa aming video ni Papi. So good morning! Good morning, good morning to all. Uh, today is August one, two thousand twenty-five. As usual, uh, nandito po kami sa loob ng tindahan, uh, sa loob ng bahay ni Papi. So kanina doon po kami sa tindahan at nakalabas si Papi. So ngayon, sinamahan ko si Papi dito sa loob ng bahay kasi siya lang po mag-isa. So after nitong aming trabaho guys, uh, magpakain po ako sa kanila. Yung, yung kapatid niya si Buki at ang kanyang ina na si Brownie. Yun po sa, nandyan po sa gilid ng bahay ko inilagay guys kasi yung uh, bahay nila po doon sa labas nasira nung kasagsagan ng bagyo. So good morning, good morning! Have a pleasant morning, have a blessed morning to all of us. Uh, maraming maraming salamat sa palaging suporta. So, ma- palagi po ninyong tandaan guys, maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayong lahat dyan. Lahat ng aking mga viewers, subscribers. Mahal na mahal ko po kayong lahat. I love you all. Mwah. Thank you for watching. This is Papi's update for today's episode. Happy Friday!